Welcome to my vlog. Ayan, rice, corn, rice, rice, corn. Pasensya na kayo maingay, yung mga kasama ko dito. Yon paksiw na sinabaw. Paksiw na bangus, na may talong, na may sili. Ayan. Ayan naman. Ayan naman. Ayan naman. Ang sarap-sarap. Ayan. Beans na may okra, na may sili yan. I I can go out We go to the mall. I'm we're about to buy the wheelchair. We go guys, kain nata yu. May halo pang bisolo, bisolo yah sa amin. Hot like that sa? Gabi siya ba gabi? Yan. Guys, ano mano? Chapati guys, sapati, sapati. So, guys, may usok pa, guys. Oh, may usok pa. Oh, nag-uusok-usok pa. Oh. Let's eat na, Vita. You want to eat rice na, Vita? Yan. Yan, guys. Umuusok pa ang rice corn namin. Yummy, yummy. Hmm mag live tabi sa Facebook para makitan sa makitan din sa atong account. Thank you for watching.